So ito na. O kabahan na sila Boy Dila at yung mga kasama niya nung <laughs> araw ng San Juan. Kasi po may nagsampa na ng kaso kay isang rider, si Eustaquio Rapal, ang nagsampa po ng reklamo kanina at siya po ay sinamahan no less than Mayor Francis Zamora, kasama po yung Vice Mayor, Chief of Police at City Legal Officer ng San Juan. Okay? At para po sampahan ng reklamo yung pong mga nambasa sa kanya na kumbaga sumobra na eh. Kasi talagang kahit paano mo tignan, eh yung mga bata, di ba? Ang gagawin pa ng iba, itutulak-tulak yung mga kotse, haharangan, pipilitin buksan yung pintuan. 'Di ba? Talagang sobrang wala na siyang koneksyon doon sa piyesta. Wala na siyang koneksyon doon sa pag celebrate ng anniversary o ng kapistahan o ng sa santo. Wala na eh. Talagang ito po ay panghaharas na lang, pambubuli na lang, pantitrip na lang. Kumbaga diyan nila nalalabas yung pong kanilang pagiging tarantado dahil alam nila eh kumbaga nakakalusot. O, pero this time po hindi po sila papalusutin. Sabi, si Mayor Francis Zamora na mismo tiniyak na mananagot ang mga nanggulo at pilit na nambasa sa ilang mga motorista nung kapistahan. Ngayon nga po ay nasa proseso tayo ng pag-identify kung sino ang mga taong ito base sa mga photos and videos. Ayan, hindi ako papayag na sirahin nyo ang imahe at reputasyon ng ating lungsod at ng kapistahan. Ako po ay humihingi ng paumanhin at pasensya sa lahat po ng mga mamamayan na naapektuhan ng mga kaguluhang nangyari nitong panahon ng aming kapistahan. Okay, so ang naging solusyon din nitong sila Mayor Francis ay maggawa na lamang ng basaan zone kung saan yung pong mga gustong makipiesta, makisaya, sila-sila na lang po ang magbasaan. Sila-sila na lang ang mag-celebrate at yeah, holiday naman yung araw na yan, di ba? To use that day to celebrate itong tradisyon na ito ng San Juan. Isang masayang tradisyon naman po talaga ito, di ba? At nakasanayan na ng syudad. Meron lang talagang iilan ng mga kabataan po na lumalabis at nilalabas yung pagkasiraulo at pagkatarantado o dahil nakakahanap sila ng rason o ng excuse para po gawin yung pong mga kabalbalan na yan. Okay? So, yun, maganda pag-aralan mabuti kung saan yung basaan zone na yan, dyan na lang sa may pinaglabanan. Ako nga, sa totoo lang, personal, ako, mas ano ko, i-reroute na lang yung mga sasakyan. 'Di ba? Yung mga gustong dumaan, dumaan na lang. Pero anyway, yan po ang desisyon nila. Eh, yan po ang tingin nilang mas nakakainam. Kasi po talaga napapahiya po. Sabi nga ni Mayor Francis, nangyayari na naman yan dati. Minsan, umaabot sa Magkakasuntukan o magkakainitan ng ulo, kaso hindi kasi uso social media noon. Diba? Yan din naman ang magandang gamit ng social media dahil yung mga kalabisan na ganyan, yung mga kasobrahan na ganyan ay kumbaga nakikita ng tao yung mga kamalian na nangyayari during pista ng San Juan. Okay? Kaya hopefully mas maayos na yan, masettle na yan. Itong si Boy Dila ay talagang sinasakyan yung pong kanyang nagiging tawag nating 15 minutes of fame, di ba? Gumawa pa ng page o naghahamon na ng parang nakita ko hinamon niya sila Boy Tapang and all that. Well, kung kaya ng dibdib niya yung pambabash na ganun, di ba? Eh, tuloy niya yan, bahala siya. Pero hindi madali po kapag milyon-milyon, no? Pag kumbaga buong sambayanang Pilipino ang may <laughs> galit sa iyo at naiinis sa iyo. Dahil kumbaga mali na nga yung ginawa niya ay dadagdagan pa at iyayabang pa. Bahala siya. Eh, basta sa akin lang kapag nataon sa kanya na yung mga nabasa niya, yun yung nagreklamo, yun yung nagsampa ng kaso, di ba? Di pasensyahan na lang tayo. Eh, ganun talaga pagdating sa social media. Eh. Nakikita nung iba, ay sumisikat si ganito, eh, gamitin ko na nga yung kasikatan, baka kumita ng pera. Ang problema sa society natin, nire-reward pa minsan kung sino yung mga ganyan, yung mga nananadyang nang aasar, nang iinis. Minsan yun pa yung nire-reward, yun pa yung binibigyan ng atensyon, yun pa yung binibigyan ng ano. Tapos pag sumobrang sikat na, biglang babait, biglang tutulong, pustahan tayo, ganyan gagawin niya, no? Biglang magcha-charity work, biglang magdadala <laughs> ng pagkain sa mga mahihirap. Ganyan yung galawan eh. Kumbaga, gagawa muna ng hindi maganda, magyayabang muna. O, pero in the end, eh, sana kung matitiis ng dibdib nila yon, pero hindi pa rin po maganda. Tingin ko dapat lesson din sa atin na wag na lang ano eh, kumbaga, sige fine, sumikat ka ngayon, bahala ka, pero in the future, di ba? Kumbaga, eh, kesa kumbaga itama mo yung mga mali mo, eh mas lalo mo pang dinadagdagan at niyayabang, di ba? Eh tumatatak sa iyo eh, tumatatak sa iyo yung ganyang klase ng ano, ganyang klase ng imahe. Bahala siya kung gusto niya yun. So, thank you very much po. See you po sa next vlog po natin. Kung meron pa pong update dito sa San Juan, i-report ko po sa inyo. Bye-bye, guys.